Hindi pa rin opisyal na cleared si Stephen Curry para bumalik sa laro ng Golden State Warriors. Ngunit ayon kay Coach Steve Kerr, malaki ang posibilidad na makabalik siya sa Martes. Hindi lang para sa koponan, kundi dahil sa kanyang pagiging tapat na kakampi. Sa unang pagkakataon mula nang matrade noong February, babalik si Jimmy Butler sa Miami upang harapin ang dating koponan. Mainit ang tensyon sa pagitan ng Heat at ni Butler, kaya't inaasahang magiging emosyonal ang laban. Sa sobrang excitement, pinalitan pa ng T N T ang original na Knicks versus Mavericks matchup upang ipalabas ang Warriors versus Heat sa primetime. Matapos ang unang laro ng Warriors sa kanilang anim na sunod na road games, nanatili si Curry upang gamutin ang kanyang pelvic contusion. Ngunit nitong Lunes, sumama na siya sa koponan at nagsagawa ng individual workout. Kasalukuyan siyang nakalista bilang questionable para sa laban at muling susuriin ang kanyang kondisyon sa mismong araw ng laro. Laging nandyan si Steph para sa kanyang mga kakampi, sabi ni Kerr. Walang duda na gusto niyang nandyan para kay Jimmy. Isa yan sa mga dahilan kung bakit napakahusay niyang leader. Hindi bago sa Warriors ang ganitong klaseng laban. Noong two thousand seventeen, nang bumalik si Kevin Durant sa Oklahoma City matapos lumipat sa Warriors, nakatanggap siya ng matinding puot mula sa Thunder fans. Pero sa kabila nito, nagpakitang gilas siya at nagtala ng thirty-four points para sa panalo. Isa pang dahilan para bumalik agad si Curry ay ang mainit na labanan sa ika-anim na pwesto ng Western Conference. Kasalukuyang dikit-dikit ang Warriors, Timberwolves at Clippers. Lahat ay may eight two record sa huling sampung laro. Kung gusto ng Warriors na maiwasan ang play-in tournament, kailangan makuha nila ang panalong ito. May dalawang araw na pahinga ang Warriors bago ang laban kontra Pelicans sa Biyernes. Kaya maaaring sugalin ni Curry ang kanyang maagang pagbabalik, lalo na't maaari siyang magpahinga muli hanggang linggo laban sa Spurs kung kinakailangan. At syempre, ano pa nga bang mas maganda para sa pagbabalik ni Butler sa Miami kaysa sa isang night-night moment mula kay Stephen Curry?